Dahil pinanganak na panda, kailangan ng charan, upuan. O, di ba?
Ala, meron pang Vicks doon, ate, oh. Ha?
Hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Andito ko ngayon sa kitchen nakaupo dahil si Mama Kibir ay namalingki siya kasama yung aming tagaluto. Ngayon, dahil wala kaming ambag, ayusin na lang namin yung pinamili ni Mama Kibir. At ito na siya. Ayan ang aayusin namin. O, di ba? Ito yung sibuyas na nabili kasi sabi nung tagaluto namin wala siyang nakitang pulang sibuyas kaya itong yellow na lang na sibuyas ang binili niya. Pero masarap din naman to sa ano, luto. Minsan ito din yung nilalagay namin sa salad eh. Kinukuhaan namin ng dry na balat para hindi siya ma sera. O, di ba? Ganun lang yun. Ito lang yung maambag namin. Tapos malakas kami kumain sa mga pinamili ni Mama Kibir. O, di ba? Tapos yung iba hindi pa maganda yung ano niya, oh, kasi oh, may tubo na oh. Pag ganito na may tubo na yung binili ng or ng ang sibuyas na nasa bahay nyo, anong ginagawa nyo? Comment down below. Or pwede kaya ito itanim? Comment down below nga para magawa ng paraan.
Ting, pakilagay nga ito sa freezer.
Ayan, di ba? Hindi ko alam kung magkano to isang ano na to, ganito oh. Mahabang bag to eh. Ah, ito.
Ay, aking mahal ng aking
Isang ganito ay, ayan oh, ang price. 2 KD, 750.
Ang aking buhay na ang pinabago ng aking bayan.
Ayan. Ayan na. Tapos na, day. Marami siya, oh. Ano kaya pwedeng gawin dito?
Masarap yan sa ano.
Comment down below. Para hindi siya masayang. Si Miss Tapyador. Ayan. Yan yung mga gulay na pinamili ni Mama Kibir. Kudra kung tawagin dito sa Middle East. Middle East. Ayan na.
Forever can understanding.
Ito ay ang kusa. Kusa kung tawagin dito sa Middle East. Zucchini kung sa English. English ba yan?
Ililipat. Ouch! Ililipat sa dapat paglagyan para okay, ayaw. At ito yung kamatis na nabili niyo. Oh. May sira bay. Sayang.
Pwede yan i-blender.
Ang ano? Hindi, ano ko sinadya ko yan. Ah, para sa ano? Kay pangit yung isa eh.
Ito. Ngayon may tumatawag pa na amo. Anong ginagawa mo, Day?
Ay,
Namimili ng kamatis pangpakinis ng kutis. <laughs>
Oh.
Namimili ng kamatis pangpakinis ng kutis. Mili na kayo dyan. 10 kilos 5. 10 kilos 5 pesos lang.
Diba?
Bagsak presyo na to, mga mami.
Umuwi ka na lang kung 5 pesos lang. <laughs> Nalugi.
<laughs> Yala, bagsak presyo na to. Pauwi na kasi ako. Para maubos na ang tininda ko. Ganon ang magtinda ate sa palengke?
Ewan ko sa'yo.
Maganda to guys sa mga ano, mga itlog na may kamatis para kuminis ang kutis.
At ito yung green pepper na nabili niya. Ito ay 1 KD 100 pills.
May lalagyan yan dyan ga.
Ang laki-laki ba? Sinama ko na yung luma sa bago. Ay, okay, nagkalahulog na. Yeah.
Ito yung Baguio beans.
Comment down below kung anong tawag dito. Broccoli ba or cauliflower? Kayo nang bahala.
Ito yung Baguio beans.
Ayan.
May beans ka na, may Baguio ka pa. Ah. <laughs> Diba? Di sulit ka.
All in one siya kalinisan.
Yalahan, kaya la madam. Pili na mga Baguio beans dito. 10 pesos lang ng half kilo, guys. <laughs> Ganun sa palengke.
At saka,
Ito, guys, yung mga walang asawa.
pipino. Huwag kang ganun kaya walang asawa yan kumahawak ng pipino.
<laughs>
Isa lang ilabas mo na pipino ka.
Asan yung nilagay nito? Wala, hindi.
Hindi, wala na kita, tinapon ko.
Galing siguro sa Abdali itong mga kamatis, no? Ang daming kamatis doon yung pinuntahan natin noon ba? Sa Kairan ba yun?
Sa Valencia.
Malay ko ba?
Ganito yung pipino dito sa Middle East, ang liliit. Ang pipino sa Pilipinas, ang lalaki. Tapos ano pa to, bata pa to. Hindi ko alam kung saan to galing na bansa. Ito.
Alam nyo to guys,
Hindi.
masarap to sa isahog sa pansit ba? Pag kumain ka to, lalakas ang buto-buto. <laughs>
Sibuyas na puti. Puti. Puti.
Ano na eh?
Dito din to, o hindi sa talaga.
Ano yan?
Sibuyas na puti.
Sa talaga ko na lang lagay.
Ay, ay, ay. Saan ko ilagay ito, Ate Marites? Bye-bye, pampakinis ng kutis!
Yan. Takpan ko muna.
Ano ang luto ko dito kaya sa ano na ito? Ay, alam ko na. Ito guys, lettuce pang pasahog sa bangos. <laughs>
Ginagawa ding salata. At marami pang iba.
Ano kaya ito?
7 Up, pangpahaba ng buhay.
Hindi. <laughs> Ito kaya. Ano yan?
Carrots, pangpalinaw ng mata. Ano sa loob niya?
Ano? Eh, naka-display talaga yung lemon ko kay Kuan, kay Fatima.
Karos! Pangpakaros ng buhay!
Naka-display talaga yung lemon ko kay Fatima.
Ano to? Babalatan to?
Hindi na. Maganda naman yan. Lagay mo lang sa ano.
Yung patatas pa oh. Ano pang ano?
Isang ganitong carrots ang price niya ay 1 KD 650 fils.
Ito, papaya pang... <laughs> Guys, itong papaya pang papayat to sa bilbil guys. Sino ata? <laughs>
Ewan ko sa iyo, Lisa. Saan kaya yung kimchi sa
Hindi ko alam.
Dahil pinanganak na panda, kailangan ng charan, upuan. O, di ba?
Ala, meron pang Vicks doon, ate, oh.
Ha?
Yung doon sa dulo.
Ano yun?
Vicks.
Ayan mo.
Putat, string beans.
Itlog?
Ito yung mga pinamili ni Mama Kibir.
<laughs> Ay, what? Dapat ayusin, guys, hindi magulo.
Kailangan i-ayusin tong string beans.
Kung kailangan mo,
Masarap siyang i-adobuhin. Kasi oh,
kailangan mo ng ano,
Kausapin ko pala si Oral dahil sa
kung kailangan mo ng lutuin ng isa-isa, pwede na. Kaya kailangan ayusin to.
kailangan ihiwalay ang mga ano, hindi sira. Maganda siya kasi fresh na fresh oh. Masarap to anuhin bay. Adobuhin. Comment down below nga kung ano yung masarap gawin sa ano, string beans, Baguio beans.
Alam, masarap to, ate.
Bakit kaya tinawag to na Baguio beans, no?
Masarap yung ano to eh. Di ba?
Galing siguro galing to sa Baguio ba?
Di ba yung ano?
Kay Baguio beans man.
Ito ba yung ano ng Pitsuelas?
Anong bitsuilas man?
Yung buto-buto niya.
Hindi ah.
Ito yung ano ng singkamas?
Huh? White beans to ray? Magiging white beans yata to.
Kaya nga yung sinasabing Bitsuelas sa tawag namin yun eh.
Ay, ito na naman tayo kasi hindi na naman kami magkaintindihan kay Ilocana to kasama ko day.
Ito nga yung Bitsuelas!
Kahit anong patawag pa dyan sa inyo, basta ang alam ko nito Baguio beans. Ah, saan galing to?
Sa Baguio Beans.
Sa Baguio. Bakit? Kasi nga tinawag siyang Baguio beans eh. Ang ibig sabihin sa Baguio galing.
This guys is very delicious, this one. Baguio beans. Right? Or no?
Right or left?
Right or left, guys?
Yung tipong nawala ang isa, nagtulungan ng lahat.
Ingatan ka, alagaan ka, sa puso ko'y ikaw ay hindi papasok.
Dahil puno na, wala na ang space. Kaya sarado na.
Pagpasensyahan nyo na yan siya, mga palangga, kay sabi ng doktor, hayaan lang daw kasi hindi naman siya nananakit.
May February yan eh.
February yan siya eh, kaya alam niyo na pag February, agoy, nandyan pa talaga. Sayawan niya daw tayo.
Patugtugin mo ah sa cellphone mo, dun kita.
Sige na, sige na.
Ganun na. <laughs> Ganun ate. <laughs>
Guys, sabi ng doktor niya, hayaan na lang daw kay hindi naman nananakit. Parsley,
Buang tong kasama ko eh.
mint leaves, cement. Ito, parang walang ganito sa Pinas eh.
Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Ito.
Ano to, ate?
Comment down below kung ano to tawag sa inyo. Cement ito dito sa ano eh.
Ano to?
Cement ba?
Ano to? Ano to?
Cement. Ito ay ano,
Ano to? Ano to? Ano to?
curry leaves.
Curry leaves.
Ito.
This one.
Ito naman ay lime.
This one.
Yan ay
Lettuce.
lettuce.
Pangpasahog sa bangus.
Yung ano, lettuce, kailangan kunan ng yung ano niya, yung matanda niya na ba, yung yellow niya.
Marami pa lang na, bumili pa ako.
Ayan o. Ayan.
Na.
Tanggalin ito para hindi madama yung iba.
Madre na mara fadarabi, English biday.
Ayan. Ito. Isa. Tapos ito.
وين
Ito. Ito. Tanggalan to. Ayan. Tapos babalutin siya ng plastic. Ganito oh.
Tapos, binalik na ni Kapiador yung mga agad na nga, walang pinagpit yung agad.
Ito. Hindi ko to ano, hindi ko to itapon, gawin kong salad to mamaya. I-anuhin ko. Ipakuluan. Gagamitan natin ng plastic nylon.
Ito. Para hindi siya sira at nag-occupy ng space dyan sa ref. Nag-umpisa na naman yung aming kalaban sa kabilang bahay. Ganito din. Yung parang sa ano ba? Sa supermarket.
Umalis yung alaga mo, eh.
Ito. Isa.
Baka may nakaharang. Ano yan? Is nakastak.
Hello? Ayan na. Natapos ko na siyang mapilian. Ngayon ay babalutin na siya nito. Ito, plastic. Para hindi siya mag-occupy ng space sa loob. Yung parang para sa ano ba? Sa supermarket. Ito. At pagkatapos nito, akyat ako. Dahil umalis na yung amo.
Lisa! Ba? Dave, pakibitbit nga yan sa loob din, oh. Yan. Sa ganap na kanan.
Isa na lang.
Dinadaanan lang ng isa eh. Ah, pati yan sa ganap. Kubo si Rani din. Ah, ay, wag na yung kubo si Rani. Ito na lang yan. Kaya gamitin ko sa dinner ni Orang.
Finish na. Tapos na. Pwede na bang magtrabaho sa supermarket? Tcharam! Ito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, press the notification bell, and comment din po kayo kung saan kayo nakatira sa kasalukuyan para alam ko kung hanggang saan umabot ang ating video. Bye-bye, masalama. Maglilinis pa ako ng kwarto ng aking amo dahil umalis na siya. Ayan, si Miss Tapiador. And Mistisang T'boli is signing off.